Send mo messenger lang ako. Abot na ko, ang mahal ng breed. Ang Tsaka <laughs>
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
subscribe, yun oh! Yan, welcome back muli sa ating YouTube channel mga Paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe na yan yung mga Paps. And nagbabalik tayo dito sa ating aviary and uh, para ipakita sa inyo yung mga pangmalakasan na ibon na meron tayo ngayon. At syempre, meron na tayong uling stands. Tama ka naririnig mga Paps, stands with S. Stands. <laughs> Apat yan mga Paps, no? At uh, may mga cages din tayo na bago mga Paps, no? Only for you. Syempre, gumaganda yung mga ibon natin, dumadami. Eh, kailangan natin ng proper, uh, proper na paglalagyan sa kanila mga Paps, no? So, dating gawin, kung bago pa lang dito, no? Tulad ng ginagawa natin, tinututukan ko ng camera yung mga videos, yung mga ibon, yung mga cages. Tapos screenshot ko lang mga Paps and uh, isend nyo lang sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me zero nine five three one three six four four six two mga Paps. No, so uh, pabilisan lang to, no, dahil uh, lalo pa ngayon na ang daming magaganda na pangmalakasan, only for you yan, no. So sa mga uh, nagtatanong dyan, pwede kaya magpautang si Don Ruaya dahil tight budget ako, no? Tama ka nang nababasa, pwedeng pwede mga Paps kung tight budget ka, no? Pero syempre kung may budget ka naman, why not, no? Para wala ka nang isipin na utang mga Paps, no? So ginagawa natin to dahil alam ko yung feeling ng before, no? Kahit hanggang ngayon nga mga Paps eh, yung mga hindi ko ma-afford, eh magkaroon ako, no? Kahit uh, utang mga Paps, no? Para tulungan lang. So ano pa inaantay nyo mga Paps? Yala, let's go! No, so ito yung mga uh, Project Dun Fallow natin. No, meron tayong mga uh, U-wing dito na violet, uh, violet, uh, blue, mauve, ito yung mga laagila. No, tapos may green, may cobalt. Ito pag marami dito mga Paps, mas mura ko na lang ibibigay sa inyo, no? Tapos ito yung sky blue, dark blue, cobalt, saka green. Uh, dark, dark uh, factor, double factor kung tawagin nila mga Paps, yung mga gantong kulay, no? So ito, screenshot nyo na mga Paps. Bali meron tong uh, six, seven, eight, nine, ten.
five, five, ten, ten pieces mga paps. No, mas marami, mas mura ko na lang ibibigay sa inyo. No, so ito yung mga possible uh, split dun fallow natin. Matured na, lahat ay ready to breed. May mga nag-meeting na nga dito eh. No, tas screenshot nyo na mga paps. Ayan, screenshot nyo, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me, zero nine five three one three six four four six mga paps, no? Tapos ito naman, yung mga pangmalakasan natin na Opa Dilute Avocado, mga paps. You know, abo, nako, ang mahal ng benta ko dati dito, twenty twenty-two. Ngayon, murang-mura na lang na ibibigay ko sa inyo. Ito yung tatlong yan, magkakapatid yan mga paps. Tapos, may bago tayo na dalawang split dan dito. Yung split dan mismo na yan, sa akin din galing yan. Ang, ang parents niyan ay par blue, uh, visual dun fallow na cock, tapos isang blue na split dan hen. No, so legit ang karga niya mga paps. Bali, ang split dan dito ay one, two, three, five. five split dan, tapos tatlong opa dilute, dalawang avocado, tsaka isang bayo, no? So ayan mga paps, so mga quality yan, no? Oh. May violet, par blue. Magkapatid yan eh, yung par blue tsaka itong violet. No, tapos may tatlong split dan, may kapatid din na uh, visual dan follow mga paps. Alright, screenshot nyo. Just send to my messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Ayan. Yan mga paps, tinan niyo yung kulay ha. Puting-puti yung ano ha, yung brightness. Ayan, oh, walang, walang reflection. Ito kasi yan, yung green. <laughs> Ito puti-puti mga paps. Oh, oh yung reflection niya, no. Pero tingnan niyo yung katawan, no. Green na green avocado talaga. Oh, yan mga paps. Alright. Tapos ito nakita ko, nag-mating na to. Ito yung pares ng uh, uh, proven pair na Project Dun Fallow. Kunin nyo na to mga paps. Nag-mating na to, baka mangitlog na to. No, so pag nangitlog to, sayang, mabubugok lang dito yan kasi makukuha rin. Kaya kunin nyo na. Baka sa inyo na mangitlog ito. Alright? Tapos ayun mga paps, sumisilip na yung bronze fallow. Diyan lang muna yan. <laughs> No? Tapos ito, meron din dito, Alps one naman to. So mga pamoster natin to, may itlog to, anim. So wag na lang muna natin pabalabugin, Alps one. Ito naman yung mga uh, Project Red Factor, Pale Fallow, tsaka Bronze Fallow. Ito yung uh, anak naman ng visual na Violet Red Factor tsaka isang post uh, Red Factor mga paps. Meron tayong green, olive green, blue, tsaka par blue. Yan. Ang kapako rito ay may tatlong cock tsaka dalawang hen. Kaya kunin nyo na ito mga paps, bihira lang to, no? Na mas marami, mas mura kong ibibigay. Limang piraso yan. Yan o. No? Ulitin ko, anak to ng visual red factor na violet tsaka possible red factor.
Yan, screenshot nyo, then send to my messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Ang ganda niya, no? Mga collection natin yan, no? Alps one. No, tapos dito, ito naman yung mga pangmalakasan natin na mga Project Dun Fallow. Puro Parblo yan, mga paps. Yan talagang inipon ko lahat yan para makapili kayo. No, yan, no? Oh. Meron tayong Torque Parblo, Mo Parblo, Violet Parblo. Kunin nyo na mga paps. Ito, alam ko marami naghahanap nito.
Maraming naghahanap nito, lalong-lalo na sa Aqua Dun Fallow Yellow Face Project. Ito talaga yung mostly na hinahanap, tapos quality pa. Kaya jackpot ka dito mga paps.
Filipino, no, bigay sa atin ni Pops Dennis. Alright, thank you Pops. So back to back green. Alright, dark green tsaka light green. Ito may itlog na to eh. No, wag muna natin bulabugin. Tapos ito, meron tayong back to back uh, Project Dun Fallow dito. Inaluwan ko ng Alpson kasi walang kulungan. No, so ito, back to back uh, Project uh, Opa Dun Fallow. No, possible split Dun Fallow to mga paps. No? Tapos ito, may Alps one din tayong collection dito. Ano pa ba? Ito yung back to back na so na split bronze fallow na proven hen. Tapos isang uh, perso na green. No, ito proven hen na yung green possible cock. Pinagpapares ko pa lang sila. Baka maibigan yung mga paps, i-screenshot nyo na. Grabe, no, kung naibigan nyo, nagustuhan nyo yung mga binlog natin, i-screenshot nyo lang yun. Das padala nyo kagad sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, medyo maingat tayo sa pagbablog ngayon dahil yung iba rito ay maitlog na. Baka mabulahaw, eh mabugok, sayang naman mga paps. No, so I hope uh, you understand mga paps. Alright, no? So ulitin ko, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two. Message mo ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Ulitin ko, kung tight budget ka, pwedeng pwede ang umutang. So yun lang, maraming maraming salamat muli sa panonood. Stay safe and God bless.